So ngayong araw guys, napadaan na naman ako dito sa Alfamart. Pumasok nga pala ako dito kahit wala nga pala akong bibilhin. Tapos ayun nga guys, habang naghahanap nga pala ako ng bibilhin dito, nakita ko nga pala tong champurado. Hindi nga pala makapag-decide kung ano yung pipiliin ko dito sa dalawa. Kaya tinignan ko guys kung ano yung mas madali sa dalawa. Tapos na-curious nga rin pala ako guys kung ano yung mas masarap. So dahil hindi nga pala makapag-decide, binili ko na lang tong dalawa. Para next time kapag nag-crave nga pala ako, alam ko na yung bibilhin ko. Yun nga guys, habang binabasa ko nga pala yung construction nito sa likod, napansin ko parehas lang sila. Tapos ito nga pala ang brand ng White King, eight to ten minutes lang siya. Kumbaga guys, eight minutes lang, meron ka na agad champurado. Madali nga lang pala yung construction nito guys, kailangan mo nga lang pala ng asukal tsaka ng tubig. Tapos dito naman sa brand ng Maya, fifteen to eighteen minutes. Parehas nga lang pala ng procedure tsaka ng construction. Ang pinagkaiba nga lang pala nila guys, yung tagal. Titignan nga rin natin guys kung legit ba yung fifteen to eighteen minutes tsaka yung eight to ten minutes. So yun nga guys, dahil madali nga lang pala yung construction, nasundan ko nga pala to ng tama. Kahit hindi nga pala marunong mag-math tsaka ng English, nasundan ko nga pala to ng perfect. Yun nga lang guys, hindi ko nga pala alam kung gaano kalakas na apoy yung kailangan dito. So dahil professional chef na nga pala ako sa pagpiprito, ako rin yung magde-decide kung paano ko to lulutuin. Ang galing nga nito guys, para na nga pala siyang instant noodles. Ilalagay mo na nga lang pala to at kusa na nga pala to maluluto. Yung kailangan mo na lang gawin dito guys, maghahalo ka na lang tapos lalagyan ng asukal. Yung ganito nga pala guys, wala pa pala tong fifty pesos. Tapos yung isang pack nga pala nito guys, ay lima na nga pala kayo makakain. So yung pinakamahirap na gawin nga pala dito guys ay maghahalo ng maghahalo. Kasi yung Tagalog nga pala ng stir ay hagdan. Wala lang guys, share ko lang. So dahil tamad nga pala ako guys, pagsasabayin ko na nga pala tong hahaluin. So yung napansin ko nga pala dito guys ay magkasing dami sila. Tapos guys, nagtataka nga pala ako dito sa may White King. Nag-overthink na ako guys kasi iniisip ko bakit merong sebo. Pumasok nga sa isip ko guys na hindi ko nahugasan tong kaldero. Pero okay lang kasi extra flavor na rin yon. Tapos naglagay na nga rin pala ako ng asukal. Ang nakalagay nga pala doon guys ay one half cup. Masyadong madami na nga pala yung guys kaya pinaghati ko na lang tong asukal. Grabe, ang mahal na ng asukal ngayon, twenty-six pesos. Dati sa panahon ko, limang piso lang mayroon ka na agad mabibili. Iba na talaga guys kapag nasa thirty years old ka na. Tapos nung naamoy ko na nga pala mabango guys, hindi ko na nga pala napipigilan sarili ko na hindi tikman. Yung lasa nga pala nito guys ay parang nga pala siyang Energen. Para sa akin guys, mas masarap pa nga to kaysa sa Milo. Yung Milo kasi ngayon guys, kahit sobrang daming asukal, wala pa ring lasa. So yun nga guys, malapit na nga pala mag eight minutes, ibig sabihin maluluto na. Malalaman na natin guys kung legit ba yung eight to ten minutes. At ito na nga pala yung katotohanan guys, grabe ang tigas pa ng kanin. Pwede naman siya kainin basta lulunukin mo na agad. Tapos ayan guys, bumalik na nga rin pala ako dito ng ten minutes. Wala naman pinagbago, ganun pa rin. Hindi naman ako magre-reklamo kung hindi naman sila maglalagay ng ganito. So yun nga guys, yung pagluluto ko nga pala dito, umabot na nga pala ng twenty-one minutes. Nabubuisit na nga ako guys kasi hindi pa naluluto yung kanin. Ito nga sana yung tanghalian ko kaso nagugutom na ako. Tapos ito nga pala ang brand ng White King guys ay umokay-okay naman. Nung hinalo ko nga pala to guys, nakikita ko yung kanin nadudurog na. Napaso nga rin ako kaya ibig sabihin no, naluto na. Kaya sa wakas guys, makapagtanghalian na rin ako. Pero syempre guys, yung challenge nga pala na to, parehas ko silang titikman. Yun nga guys, naluto nga pala sila ng twenty-two minutes tsaka ng twenty-eight minutes. Hindi nila sinabi guys na Filipino time pala yung pagluluto dito. Pero okay lang yun guys kasi hindi naman ako nahirapan magluto, napaso lang. Kaya tara guys, kain tayo. Ito nga pala yung tanghalian ko for today's video. Saka na ako magbumukbang kapag meron na kayong request. Request kayo guys yung masarap naman para matuwa naman ako sa inyo. Tsaka kayo na rin yung magbayad para wala na rin akong problema. Baka kasi kapag nagmukbang ako ng masarap, kinabukasan wala naman ako makain.
Ayan guys, luto na nga pala yung dalawang champurado ko. Kita nyo naman kung ano yung pinagkaiba ng dalawa. Ito, masabaw. Ayun o. Masabaw siya. Tapos ito namang White King champurado. Ganyan. Malabnaw. Puro kanin, parang cereal. Tapos walang sabaw. Ayan. Comment nyo guys kung anong mas gusto nyo sa dalawa. Ito bang Maya champurado o itong White King champurado? So ayan guys, titikman na natin kung ano mas masarap sa dalawa. Titikman natin guys. Lasang expensive. Sakto yung tamis, tsaka yung alat. Ito naman guys, yung sa Maya. Titikman natin. Hindi, inom pala muna ako guys, gawa ng maghahalo yung lasa ng dalawang champurado. Ah, sarap, malabnaw. Hmm, sarap. Mm. Pares naman masarap guys. ten over ten, depende na lang kung anong gusto nyo. Nasa sa inyo na guys kung gusto nyo ng malapot, ayan, mag White King kayo. Kung gusto nyo naman ng malabnaw, ayan, magmaya kayo. Wow! Mm. Naging one hundred over ten. Ito. Mm. Mm. Ano yun, may tinik. So yun nga guys, dahil hindi ko nga pala ito maubos mag-isa, ipapamigay ko nga pala to sa kapitbahay ko. Yung germs ko nga pala dyan, namatay na kasi sobrang init niyang kanina. Ito unahin natin. Hey! Champorado! Merienda!
Wow!
Champorado.
Rado!
Sige. Malinis yan, malinis. Kakagawa ka lang. Hey! Champorado, malinis yan.
Wow, thank you! Sa merienda.
Okay.
Wala bang gatas?
No!
Masarap, guys. Wala pang gatas, masarap. Sa lahat ng gawa mo, ito pinakamasarap. Hindi ko alam kung ikaw nagluto nito, ha.
Ang sarap nga eh. Ang bango pa eh.
Mm.